Ano po yung mga medicinal plant po ninyo ginagamit noong panahon po ninyo?
Halimbawa, yung lakad-bulan. Sa kuwan yan eh. Sa lipot, lakad-bulan. Oregano sa ubo. Minsan dahon kin ano, lukban. Yun. Tapos yung ano, dahon ng guyabano. Oh, dahon guyabano, kuwan yan sa mga di napipila na mga alugad, dahon guyabano. Tapos, artemisa sa kulob payo. Yun. Tapos yung ano ba, <clears throat> yung sa mga nanganganak, adtong <clears throat> ulaog. Dahon ulaog yan, mga anit yung ubak, ulaog. Tapos yung ano lang, so kulit kadto. Oh, sa mga bagong manganak man yan, okay yan. Oh. Tapos, bag-angan. Bag-angan. <clears throat> Oh, yung kuwan, yung pansit-pansitan sa kidney to eh. Pansit-pansitan sa kidney. O kaya rayuma, arukan. Pandan China. Oh, mga kuwan yan, mga herbal na mga medicinal plants. Ginagamit sa agko na baga ko mga rayuma.
Opo.
Yun. Ano pa? Parang kadakol pa eh na mga medicinal plants. Ano yan? Ubuson?
Yun po.
Adi man, okay lang.
Siguro isa na, mas epektibo po yung gamot noon kaysa sa mga doktor na panggagamot.
Kung mas epektibo.
Yeah, sa mga medical.
<clears throat> Sa bagay, kung buko pang masyado, okay yung mga medicinal plants. Oh, yung kuwan ngani, lagundi. Dahon, sa ubo yan eh. Sagkod ngunyan, ginibo na sa doktor na kapsul na. Yung lagundi, yung dahon. Oh, pa yan sa ano.
Oo. Basta mo ko bang masyado kasi pag masyado na kaya, dapat sa doktor na eh. Antibiotic na to eh. Oo, kasi di na kuwan. Pero kung bago pa sana niya, diretso okay. Minsan nga kong beses. Ano? Yung ano to, yung ito pa usad niya, yung dahon. So, sampalok, sampalukan. Ito, so parang sara sampalukan. Oh, bulong man yan. Baga nasa piad yan. Parang sara sampalukan.
Mga <laughs>
Ah!